Ngahot kami kumain sa inasal at graduation ng aking pamangkin. Ngayon ho, nang pagtapos namin kumain ay niligpit ho namin ang aming mga pinagkainan. At tulong na rin lang sa ating mga waiter sa maghapon ho nilang trabaho ay nakakaawa din naman po sila. Kaya yan, nagligpit na kami habang yung iba pa namin kasama ay kumakain pa. Ay di nakatulong pa tayo sa ating mga kapwa. Garneng, ganyan ho ang gagawin natin. Minsan ho eh, bigyan ho rin natin ng pagkakataon na tulungan ng ating mga waiter sa isang fast food. O yan ho. At ligpit na. Malinis na ho ang aming lamisa. E gani ho kami kumain sa lahat ho ng kinainan naming restaurant. Gani ho ang aming ginagawa. Nililigpit ho namin ang aming mga pinagkainan. At malaking tulong po yan sa kanila. O, edi kukunin na lang ho nila iyan. Yan, malinis na ho ang aming lamisa. At kami nakain na lang ng halo-halo. Pampalamig sa sobrang init ho. O, edi busog. At nakatulong ka pa. O, yan. Aming pinagkainan, patas ho ay. Kainaman naman kainan iyan. Parang kumain sa pusyonan. O. Hindi na nagkanda ubos ang halo-halo. Yan. Di kagandahan tingnan ng inyong lamisa ka. At magpapasalamat ho sa atin ng ating mga waiter. Nananalis ho din ang pagod nila. Hindi parang na nasa bahay laang eh. Oh. Okay, subo pa. Tayo uuwi na. Gabi na. O, punas-punas muna ng kaunti at baka may mga laglag pa diyang pagkain. Nakakahiya naman. Oh, yan. Ari mga kasama ko hindi pa tapos. O, ari hong butong ayan eh, aming iuuwi pa't pakain sa aso. Sayang ho din yan. Binayaran ho din yan. Oo. Ay ngayon ho yan. Nalaglag pa ang patas ng aming pinagkainan. Ay kainamang kumain. O yan, lagay. Tayo uwi na. Busog na, may take out pa. Hanggang sa muli po. Salamat sa pagpanood.